Mga katiwala, ako po si Bishop Broderick Pabillo, kaisa po ninyo sa pagiging katiwala ng buhay, ng kalusugan, ng simbahan, ng pananampalataya, ng kalikasan, at ng ating mga kayamanan. Samahan po ninyo ako sa Lakbay Nilay dito sa Less is More. Nandito kami ngayon sa pantalan ng Santa Teresita o kaya ang lumang pangalan niya ay Ligit. Dito po kami tatawid papunta po sa Kalandagan. Ang Kalandagan ay isang isla na medyo malayo, siguro mga apat na oras kami sa isla. Ayan po ay nabibilang na sa parokya ng Araceli, no, sa isla ng Dumaran. Kaya maliit pong islang yon, bahagi ng Araceli, at doon po magkukumpil kami. No? Sana maganda yung uh, dagat. Medyo kalmada naman yung dagat kasi maalon yung lugar na yon eh. Kaya mahirap puntahan. So, yan po yung aming gawain. Is mag, uh, dalawang araw kami ron. Ang kumpil ay mamayang hapon, tapos mag-overnight, the next day, babalik kami uli rito. So, yan po yung aming trabaho ngayong araw.
Ay, hindi kayo nag-good afternoon po.
At sila'y lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsalita ng iba't ibang wika, ayon sa ipinagkaloob sa kanila.
Ayan. Sa Espiritu Santo. Mga kapatid, ang Espiritong bumaba kay Jesus, ang Espiritong ipinangako sa mga apostol, ang Espiritong bumaba sa mga apostol at naging matapang sila, ay ang Espiritong ibibigay sa inyo. Kaya pinalakpakan namin kayo. Congratulations! Nasa inyo na ang lakas ng Diyos. Yay! At hindi na kayo iiwanan ng Espiritu. Itatatak na siya sa inyong kaluluwa, sa inyong puso. Hindi na mawawala ang tatak na yan. Kaya magandang balita yan. Nung dumating ang mga araw na kayo'y malulungkot, na kayo'y mamomroblema, na kayo'y makakaaway-away, na kayo'y makakasala, na maging mahina, tumawag kayo sa Espiritu. Nasa inyo siya. Nasa inyo siya. Kaya mahalaga ang araw na ito na matatanggap niyo ang lakas ng Diyos sa inyo. Tinatakot niyo ba ang tukso? Alam niyo po, kapag dumating si Satanas, ay talagang itatakwil natin siya. Pangit. May sungay.
Sa Banal na Simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa muling pagkabuhay ng mga namatay at sa buhay na walang hanggan, kayo ba'y sumasampalataya? Ito ang ating pananampalataya, ito ang pananampalataya ng Banal na Simbahan, ito ang kailangan natin ipahayag kaysa ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Balita, kalahati na ang nagawa natin. Magandang balita. Yan po ay hundred million, naka fifty million na tayo. Masamang balita, may fifty million pa tayo <laughs> na pupunuin. At sana po, maging bahagi kayo doon kasi minsan lang tayo magtatayo ng katedral. At kung pagpalain tayo ng Diyos, ang katedral na yan ay tatagal ng mga ilang taon, abot ng isang, isang daang taon, matatagal pa yung mga katedral. Sana po maging bahagi din kayo sa pagtatayo ng katedral para masabi niyo sa mga anak niyo, yung mga kabataan, sabi sa anak niyo, pagpunta sa Taytay, ay nagbigay ako ng tulong dyan sa katedral na yan. Kaya po, mayroon po tayong raffle na gagawin na ang halaga ay twenty pesos lang. Wala ba kayong twenty pesos? Meron naman, kahit ang mga bata, may twenty pesos kayo. O, ang, ang, uh, ang, ang premyo po ay limang motor at sampung sakong uh, bigas. O, imagine twenty pesos, makaisang motor ka. No, isang uh, twenty pesos, makaisang sakong bigas ka. <laughs> No, kaya po, ibibigay namin yung mga ticket sa inyo at sana naman lahat ay magsikap kahit ang mga bata. No, twenty pesos lang. No, para naman masasabi nyo, mas mahalaga, naging bahagi ako, may twenty pesos ako dyan. Sa one hundred million na katedral, may twenty pesos ako dyan. May nilagay ako dyan. So yan po, uh, pina-, pinauna ko na sa inyo pagdating ng mga ticket, si Father na ang bahala, pamigay sa inyo, at kung tayo'y magbigay, matatapos din natin ito. Okay?
Ay nagagalak po, masaya po sa pagbisita po ninyo sa amin. Palakpakan po natin si Bishop bilang tanda po ng ating pasasalamat.
Hello! Hello! Dito po kami natulog sa Kalandagan. No, kahapon, yung aming uh, kumpil ay mga alas sais ng hapon. At marami, higit na one hundred ang kinumpilan at punong-puno ang simbahan. Ang daming naging ninong at ninang. Ngayon, dito na kami natulog at uh, bago ko, uh, kami aalis ngayong umaga, uh, nagmi-, magmimisa muna kami dito sa kanila sa Kalandagan. Bihira po kasi mapuntahan ng pare itong Kalandagan, medyo malayo-layo siya. At uh, kapag panahon ng uh, amihan, tsaka ng habagat, ay malakas yung alon. Kaya bihirang mapunta. Kaya binibigyan na namin ng pagkakataon yung mga tao na makapagsimba sila. At nakita kong marami naman ang gusto magsimba, magsisimba ngayong umaga. No, at um, yung mga tao dito ay very religious. No, kaya ma- mahalagang uh, ang alalayan ang kanilang pananampalataya at palakasin ang kanilang pananampalataya. Kaya magmimisa muna kami bago po o magsimula kaming pabalik uli, no, sa uh, Araceli, ang siyang parokya, at pagkatapos didiretso na po kami sa Taytay.
Aking pag-ibig mo, wagas ay kakamtin. Awa mong taglay, O Panginoon, buhay mo'y aalay.
Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Kami po na sambayanan ng Kapilya ng Nuestra Señora de Anunciacion ay lubos na nagpapasalamat sa pagbisita sa amin ng aming kamahal-mahalan at kagalang-galang na Obispo Broderick Pabillo D D at bawat salita po na namumutawi sa kanyang bibig, mga paalala, mga pagpapatawad sa amin, kami po ay lubos na nagpapasalamat. Sa kabila po ng napakalayo ng aming isla, kami po ay kanyang naaalala at minamahal at lagi pong binabalikan. Hindi po namin malilimutan, uh, Bishop Pabillo, ang bawat paalala at pagpapatawad niyo sa amin, sa mga pagpapasalamat, sa aming mga pananampalataya, papa-, pagpapaalala. At kahit po kami ay malayo, ay inyo pong nag-, naging importante kami sa iyo. At sa muli, sa mambeng na pagbalik digi sa amang isla, matamang salamat, Amang Obispo Broderick Pabillo.
Kaway-kaway po, kaway-kaway. Yan.
Yan. Sama mo yun sila.
Yan, Nandiyan na sa Jessica, Jessica Soho.